Hello.
Hello po.
Ano po, dito po kami ngayon sa school. Ayan, kasama ko si Glycel Yuyu sa Facebook, Bebe Clark.
Nga nga.
Ayun, natripan lang po namin to. Kakanta po kami.
Ay, wait lang.
Simulan niya.
Wait lang, babatiin muna natin si Marilyn Apino at saka si Maris.
Ay, babatiin kami! Si Mary Lapino. Christian, at saka si Maris. Christian Yuyu po.
Si Eliza.
Si Eliza, si Jeryl, mabuting kaklase po namin yan.
Si Jerry. Si Brian po.
Hindi ko kilala yon.
Ay, kinikilig ako.
Kinikilig po siya kasi crush niya yun eh. Hindi ko kilala yun.
Game start na. La, mahaba.
Okay. Sisimulan niya po, kakanta po kami ng Buko. Yun.
1, 2, 3, go. Kung ay, hindi.
Ilang beses pa Tagalog. <laughs> Wait, mali po kami.
Ay, nagkakamali kami.
Nagkakamali kami, tao lang.
Naalala ko pa nung nililigawan pa lamang kita
At <laughs> susunduin, masilayan lang ang iyong mga ngiti.
at ika'y sasabihan bukas ng alas 7 sa dating tagpuan, buo ang araw ko. Marinig ko lang ang mga himig mo, hindi ko man alam kung nasan ka. Wala man tayong komunikasyon, maghihintay sa'yo buong magdamag dahil ikaw ang buhay ko.
1, 2. Kung inakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming Pasko, kahit na di mo naabot ang sahig, kahit na di mo na ako marinig, ikaw pa rin buhay ko.
Buhay ko.
Yun po, bye-bye.
Bye-bye. Thank you.
Miss Glycel!
Bye.
Hello po. Nawawala kami si